So isang mapagpalang umaga sa atin lahat mga ka-idol, mga kagala. So ito naman po si Boy Gala Juan. So may napansin ako dito sa sa aking paglalakbay dito sa sa may arca sa Taguig. So si tatay, ayan. Si tatay nagtitinda ng mani. So uh, sa tagal-tagal ko paghihintay at nakatambay, so napapansin ko siya. So parang walang bumibili sa kanya. So na-realize ko sa na-realize ko at naisip ko, so kahit papaano uh, share the blessing tayo at meron pa naman akong pera at uh, makatulong man lang sa sa kanyang hanap buhay. So habang nakatayo ako dito, uh, pinagmamasdan ko si tatay mga ka-idol, mga kagala. So ayan, buti na lang ay uh, may bumibili at God bless sa sa kanilang dalawa. Kasi kanina pa ako mga thirty minutes dahil naghihintay din ako at sumilong ako dahil medyo maulan. So napansin ko uh, si tatay na uh, kanina walang bumibili. So eh, naisip ko uh, mag-share the blessing din sa kanya at at bilhan ng kanyang panegosyo na hanap buhay ng mani. So buti na lang at may lumapit na dalawa. Yan. God bless sa kanilang mga sis at kahit papaano ay nakatulong sa negosyo ni tatay at siguro siya lang naghahanap buhay o di kaya para sa kanilang pangangailangan sa bahay. Yan. Yan, maraming salamat sa inyong mga ka-idol. Yan, God bless po. Yan. So mamaya bibili din ako at para kahit papaano makatulong din kay tatay. So, meron pa naman ako kasya ng aking makakaya ng aking bulsa. So tara, let's go mga ka-idol. Yan. So ayan, na uh, mani ang tinitinda ni tatay, mga ka-idol, mga ka-lods. So ayan. So yan pala ang nire-repack niya. Uh, so God bless, kahit pa si tatay may edad na at lumalaban pa rin sa hanap buhay sa kanyang uh, para mabuhay siya o para sa kanyang pamilya o kaya sa kanilang apo. So sa pamagitan ng mani, ayan, ay paano makatawid ng uh, pangangailangan ng kanyang pamilya. So kaya bilhan natin si tatay. Tara, let's go.
Tay, pabili ako ha. No.
Eh, alam naman palang may boyfriend yung si Katkat.
Ah, kahit dalawa tay. Okay. So ayan, bilhan natin si tatay ng dalawa mga ka-idol. Ay, papaano ay makatulong sa kanya. Ayan. So, sampung piso lang daw pala to. Kayang-kaya sa abot ng bulsa mga ka-idol. Yeah. So, ayan. So, nakabili na ako kay tatay. sampung piso lang, boss. O, ayan. God bless. May bumili din para maubos din. Okay. Ayan, mga ka-idol, nakabili na ako. God bless, tay. Ah, plastic. Ah, sige, sige, plastic, tay. So, doon na kakainin ko sa aking paglalakbay. Na, nakabili na tayo mga ka-idol kay tatay kahit papano at nakatulong tayo. So, so wala pang sahod kaya ito muna tiyagaan muna natin na kahit papano nakatulong tayo kay tatay. Okay? God bless po. So, please like and share mga ka-idol, mga kagala sa mga bagong update na video. Please click the notification bells para sa mga susunod na video. Okay? Thank you and God bless. Thanks for watching at pagpalain nawa tayo sa ating sa ating Maykapal, okay? Dahil isang mapagpalang maulan sa atin lahat. Thank you and God bless po. Maraming salamat. Yan, si tatay lumalaban sa hirap. Hindi nireklamo o gaano man kahirap, kahit siya medyo may edad, oh, para sa kanyang pamilya, ay lumalaban ng patas. Okay? Thank you. Shout out dyan sa lahat ng mga naghahanap buhay na vendors dyan sa Marangal. At saludo ako sa inyo lahat. Thank you and God bless you. Bye. So ito po si Boy Gala Juan at nagsasabi ng isang maulan para sa atin lahat. Ingat po tayo at God bless you all mga kagala, mga ka-idol. At thank you sa lahat ng mga supporters ko. God bless you all. Thank you. Thanks for watching. Bye.